Hello guys. So, ang topic natin for today, eto. Paano mo patataasin, i-boost ang iyong sex appeal? Kung interesado ka, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, konting explanation or note muna tayo. O, ano nga ba ang sex appeal? Yan yung katangian ng isang babae or lalaki, pero sa ngayon, babae muna ang pag-uusapan natin. So, ito yung katangian na nakikita ng mga kalalakihan sa mga babae na nagdudulot ng attraction, lalong-lalo na sa usaping sexual attraction. Iba yung maganda ang mukha at iba rin yung may sex appeal. Kaming mga lalaki, alam na alam namin kung sino yung malakas ang sex appeal at sino yung wala, di ba? Kasi ramdam namin at kami ang nakakakita niyan kasi kami yung mga visual na tumitingin at mga visual creators na paulit-ulit kong sinasabi, di ba? Kung ang babae ay talagang pinagpala, biniyayaan na siya ng natural na sex appeal, napakaswerte mo. Kasi bihira ang may mga ganyang mga katangian sa mga babae. Yung iba ay talagang dinadaan na lang sa kung ano-ano, ano-anong mga pang-enhance ng kanilang sex appeal.
2,000 years later.
So, eto, ating aalamin ang mga pwede mong gawin para ma-enhance mo, ma-boost mo ang iyong sex appeal. Tulad ng sinabi ko, hindi lahat ay nabiyayaan ng ganyan. Bihira ang may natural na sex appeal. Pero marami kang pwedeng gawin para magkaroon ng sex appeal. So at number 1, ito yung wear what makes you feel good. Ito ay sa usaping pananamit. Mahalaga yan kasi ang usaping appeal or sex appeal ay visual. Kaya dapat mong alamin kung paano ka manamit ng maayos. Pero dapat komportable ka sa mga isinusuot mong damit. Kasi kung pinipilit mo yung sarili mo na magsuot ng mga damit na akala mo ay mas magiging maganda ang tingin sa'yo ng mga kalalakihan at hindi ka naman komportable, nako, makikita rin sa mga galawan mo at sa mga facial expressions mo na hindi ka komportable. Marami akong nakikita dyan. Kung manamit ay talagang hindi ko maintindihan yung iba, parang isinuot na yung mga damit ng kanilang anak para lang magbakat yung mga hiwa, yung mga bundok, yung mga bumubukol dyan ay parang bakat na bakat na, di ba? Pero deep inside, wala yung confidence. Pinipilit lang nila para mag-gain ng attention at attraction sa opposite sex. Pero sa mga ganyan, hindi yan ang ibig sabihin ng sex appeal. Kahit anong isuot mong damit dyan, kung kaya mong dalhin, yun ang mas magbibigay ng puntos doon sa usaping appeal. It takes confidence pag ganyan sa pananamit mo. So mahalaga na yung mga isinusuot mong damit ay naaayon sa iyong pangangatawan at sa iyong pagdadala ng mga damit. Siguraduhin mo na maayos, bagay sa iyo yung mga isinusuot mo. Huwag mong pilitin. Kahit yan pa ay branded, napakamahal na damit, kung hindi naman nababagay sa'yo, huwag mong isuot yan. At mas lalo kang magmumukhang tanjay. O, di ba? Ang labas mo dyan, nagmumukha ka ng trying hard. So, wala na yung sex appeal pag ganyan. Magsuot ng mga damit na komportable ka. Kasi pag komportable ka, lalabas yan sa itsura mo, sa mga galaw mo. So, yan ang number one. Number two, ito, yung take care of your body. Kapag sinabing sex appeal, ay talagang tungkol sa katawan mo yan. Kung ano yung nakikita namin, doon kami bumabase sa appeal na nakikita namin sa inyo. Kaya dapat alagaan mo ang katawan mo. Paano nga ba yan? Hindi ko sinasabi na kailangan mong maging super sexy para mataas ang sex appeal. Hindi. May mga babae na talagang napaka-sexy pero hindi ganun kataas ng kanilang sex appeal. Meron din naman yung medyo bilugan ang katawan. Hindi naman sobrang payat, hindi naman sobrang mataba, pero yung appeal nila ay talagang oozing, oozing, talagang umaapaw, di ba? Bonus na lang yan kung talagang ikaw ay biniyayaan ng talagang maganda ang korte. So, ang gawin mo is alagaan mo ang iyong katawan. Of course, kailangan mong huwag magpabaya, di ba? Maging fit ka. So, kailangan mo ring mag-exercise. Mag-exercise ka para at least yung katawan mo ay mayroong fit na itsura, di ba? Kasi paano ka magiging confident kung ikaw naman ay sobrang malaki, parang mahirap i-portray ang confidence kapag ganon. So, kapag ganyan na tungkol sa katawan ang usapan, yung pag-aayos mo ng sarili mo, o di ba? I-pamper mo yung buhok mo, o di ba? Ayusin mo. Yung balat mo, yung makeup mo, ayusin mo. At ito yung pinakamahalaga dyan. Siyempre, dahil katawan ang pinag-uusapan natin, kailangan natin mag-maintain ng very good hygiene. Kahit napakaganda mo, kahit napakalakas ng appeal mo, kung dugyot ka naman, bagsak na agad yon, wala na.
Ganon yon. So, mahalaga ang personal hygiene. Yan yung kalinisan mo sa katawan. O, di ba? At of course, kailangan mo rin magpabango. O, di ba? Importante yung pabango na yan, yung scent na dumadaan sa ilong namin. Hindi ko sinasabi na kailangan bumili ka ng mamahaling mga pabango. Hindi yun. Mas gusto pa nga namin yung amoy ng bagong ligo, yung fresh na amoy sabon. Mas gusto namin ang amoy ng ganun kaysa kung ano-ano yung winisik-wisik sa katawan, di ba? Kasi yun, fresh na fresh ang amoy, o, di ba? Yan ang number 2. Number 3, yung body language. Ano nga ba ito? So, ito yung kung paano ka umasta or kung paano ka gumalaw. Physical talaga ito. So, kung paano ka gumalaw, ibig sabihin, kung paano ka maglakad, ha? Kung paano mo dinadala yung sarili mo sa public kapag may nakatingin sa'yo. Mga galawan moves mo yan. So, ito pa, yung posture mo. Kailangan, hindi ka nakayuko. Dapat ipakita mo na straight ka or yung ayusin mo yung posture mo para hindi ka naka-slouch. Kapag ganyan kasi, parang wala ka ng confidence kapag lagi kang nakayuko. So, ipakita mo, chin up. Ipakita mo na confident ka kung paano mo i-convey yung sarili mo. Kapag maayos ka sa mga punto na yan, tataas yung appeal, yung sex appeal mo sa opposite sex. So, mag-practice ka para ma-enhance natin yung mga kung paano tayo gumalaw sa harap ng ibang tao. So, ayan po ang number 3. Number 4, ito yung eye contact. Alam mo na siguro ang ibig sabihin ng eye contact, di ba? So, yan ay kung paano ka tumingin. Siyempre, mata sa mata yan eh. Literal na mata sa mata. Kapag nakikipag-usap ka sa lalaki, lalong-lalo na kapag mayroong attraction involved dyan, talagang make eye contact. Yung iba kasi talagang nahihirapan sa aspect na yan eh. Minsan, titingin yan, pero babawi agad. Titingin sa iba, tapos babalik ulit. Huwag ganun. Dapat, kapag nakikipag-usap ka sa isang lalaki, lalong-lalo na kapag gusto mo or alam mo na may gusto rin siya sa'yo, i-maintain mo yung eye contact. O, di ba? O, pwede kang ngumiti, pero pag mong alisin yung contact ng inyong mga mata. Pwede kang pag ganon-ganon, pero yung contact ng mata mo ay hindi nawawala sa kanyang mga mata. Ganun po yun. Kaya napakahalaga ang eye contact. Dahil dyan, mas na-enhance yung appeal mo sa lalaki kapag kaya mong i-maintain ang eye contact na yan, di ba? <laughs> So, yan ang isang sikreto para mapataas mo ang inyong sex appeal. Number 4. Number 5, ito yung smile. O, di ba? Yan ang pinakamadaling gawin. Ngumiti. Ngiti. O, di ba? Alam mo, kapag nakasimangot ka, Wala. Ano agad yon? Takot or hindi ka makaka-attract ng kahit kaninong lalaki kapag nakasimangot ka. So, smile, di ba? Alam mo, ang ngiti, yan yung isang katangian na contagious, ika nga, nakakahawa ang ngiti. Subukan mong ngumiti sa random na tao. Ngiti lang. O, kapag nakita ka niyan, ngingiti rin siya, di ba? Ganon. Kaya, ang ngiti talagang napakalakas na tool yan para mag-attract ng ibang tao. Wala nang mawawala sa'yo. Nag-smile ka na, nagmukhang maganda ka pa lalo dahil nakangiti ka, at yan, nabuboost mo pa ang iyong sex appeal. So, yan ang isa sa easiest way to attract opposite sex at mag-boost ng iyong sex appeal. So, smile, di ba? Sabi nga eh, ang pagngiti daw ay mas nakakabata yan kaysa yung mga nakasimangot. Nakasimangot na nga, nagmumukha pang matanda, dumadami pa ang wrinkles sa mukha. So, smile, di ba? Number 5. Number 6, ito yung be fun to be around. Oh, ano bang ibig sabihin nito? So, ito yung masaya kang kasama. O, di ba? Kapag kasama ka ng isang tropa, ng isang grupo, yung atmosphere ay talagang nagiging masayahin, di ba? Kumbaga eh, hindi ka killjoy, di ba? Kasi yung iba kasi meron dyan na puro nega, na puro kontra, hindi sumasang-ayon, laging umaayaw, ayaw mag-participate. So, huwag ganun. Dapat kapag nasa isang group ka, nasa labas ka, dapat matuto kang maging masayahin. Kung talagang ikaw ay biniyayaan ng mga ganyang skills, ay dapat ipakita mo. O, maging leader ka ng group na yan. Mag-participate sa mga activities, kahit ano yan, mga kwentuhan, mga usapan, mga marites, di ba? Yan, ipakita mo na nagkakatuwaan kayo, masayang kasama. Kapag ganyan ka, na-attract mo yung mga good vibes sa paligid. Kaya kapag sa opposite sex, eh talagang mapapansin ka dahil sa pagiging masayahin mo. O, so, kapag ganyan, ay talagang nabuboost, na-enhance lalo yung sex appeal mo towards sa opposite sex. So, yan ang gawin mo. Be fun to be around. Number 7, remain a mystery. Oh, medyo misteryoso ito ah. Di ba? Alam mo kasi sa usapin sa mga ganyan, mga ligawan, ng mga atraksyon ng babae at lalaki, kapag inilatag mo lahat ng cards mo, lahat sinabi mo na, lahat ay ibinigay mo na, wala na. Nawawala na yung attraction kasi parang nagsawa na. Kasi alam na nila lahat-lahat tungkol sa'yo. So nawawala na yung mystery. Di ba? Kapag ganyan, wala na. Parang yung interest din ay naglalaho kapag ganyan. So, ang gawin mo, mag-iwan ka ng mga bagay-bagay na sila or yung lalaki ang makakadiscover. Yung mystery na yan, mas nakakadagdag ng attraction sa opposite sex. Alam mo kung bakit ang mga lalaki ay talagang nacha-challenge ang mga lalaki kapag may gusto nilang malaman tungkol sa'yo. Hindi yan bibitaw hanggat hindi nila nalalaman. Kaya, mag-iwan ka ng mystery. Diba? So, ayan, ang number 7. So, ayan po ang iilan sa mga pwede mong gawin para ma-boost mo, ma-enhance mo ang iyong sex appeal. Sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.